Updated yan.
Nag-BBM yan sa akin. Tingnan ko yung ginagawa mo niya. Hindi ko mahihiya. Yan ang uso ngayon.
Ay, dapat sinisend mo yung screenshot ng email.
Oo. Post mo. Gusto ko nga yung ano yun eh. Yung sinasabi nila. Basta ayoko naman. Mga batch ko sila eh. Kaya ko sila.
Ay, i-ano mo yung comment nila. Ipipin mo sa post mo.
Oo.
Ganun.
Pero kailangan naka-blur yung Oo. Pangalan.
Baka madali ka ng ano. Ay, ano pa naman, papakita yung pangalan nila.
Hmm? Yung asawa ko nga, sabi niya sa akin. Kaya nag-vlog ang vlog. Parang nakakahiya sa kanya.
Sabi nila ng asawa
Ay, yung pamilya ni Kuya RJ mo, pamilyang tahimik yan. Sabi ko, pasensya na ha, nahaluan yung pamilya niyo ng nakakahiya. Nahaluan talaga yung pamilya niyo ng nakakahiya. Pasensya na talaga. Sabi ko, wala yung ano, Facebook.
Hindi mo mama na kaya.
Kaya, wala na, okay na rin yan sa kanila.
Nagpapapicture ka ko, nagpapabigil.
Gabriel, hi.
Sinabihan nga ako ni nanay, yung nanay niya, na, ang galing mo naman sumayaw, kumikita ka na ba yung sa ano na yan, pagre-reel?
Dali na.
Sabi ko, oo nana, kumikita na.
Baka maengganyo din yan, yung ano mo.
Hindi. Alam mo, bilib talaga sila sa akin. Kasi, oo nga, bilib na talaga sila sa akin kasi sabi nila, alam mo na, ikaw lang yung ano, yung parang walang hiya, ganyan.
Yabang, ano yabang, yabang.
Walang mukha.
Palengke.
Ay!
Wala siya talaga ropa mi, ano? Yung parang, yung magsalita, parang lagi may nakatuma.
Oh, sige na, umuwi mo na yan.
Ano na lang ginagawa? Kasi ganun yung si nanay, bilib na bilib yan sa akin.
Pinagliyan kasi kay Rupa mi, idol niyo ni nanay dati.
Lumipat na kayo doon.
Ha?
Hindi kasi ano yan.
Ay, bahay na kami doon pag lumipat kami.
Dapat yan, April pangalan yan, April. Di ba?
Ha?
April.
Hoy! Sabi nga ni RJ, i-post mo lang yan, i-post mo lang, kay makapal naman mukha mo.
Sabi sa'yo.
Wala akong problema yan.
Kumikita ka naman eh.
Kahit nga inaano, sinasayaw-sayawan ko yan, walang pakialam yan. Sabi,
Tagalan yan kasi dadami yan yung views mo. Nakakatamad mag-edit.
minsan lang talaga natatamad ako pag may ginagawa ako.
Nakakatamad mag-edit.